Hello mga bay, uh, naa na pod ta sa atong vlog ron, no. Uh, naa man nag-circulate nga statement by regarding sa tanaw na sa babaw, no. Obligasyon ba daw ng mga anak na alagaan ang kanilang tumatandang magulang? No. Sa totoo lang, obligasyon talaga natin na naalagaan ang ating mga magulang, no. Uh, marami man kami, pito kami sa pito kami magkakapatid, pito mi ka buok. Depende kung asa mo ato mga parents. Um, responsibility namin at obligasyon namin na alagaan ang aming uh, tumatandang magulang, si nanay, no? Uh, dapat naming alagaan. Why? Kasi nung bata, nung bata pa kami, uh, sa dihang bata pa mi bay, gipakaon mi, gipaeskwela mi, gipadako mi. Uh, and our parents or si nanay, di humihingi ng kabayaran. Hindi siya humingi ng kabayaran. In fact, even gani sa obligasyon, sa term na obligasyon ng anak, di rin humingi, no? Si nanay na uh, tulungan siya kahit matanda na siya. Kasi alam niya na tutulungan talaga siya, no? Di siya humingi ng kabayaran. Hindi yun bayad, bay. Ang tawag doon is um, morally right, no? Morally right na tulungan talaga natin yung ating mga magulang. Ha? Uh, ikaw ba, kaya mo bang tingnan? Kaya mo bang tingnan na yung na hindi mo tulungan yung mga magulang mo? Tapos ikaw, gipa-eskwela ka niya? Ha? Gipakaon ka niya? No, gipadako ka niya? No? Kung kung you are following the statement that di obligasyon, di, na di obligasyon, di obligasyon, again I will repeat, di obligasyon ng anak, no, di obligasyon ng anak ang tulungan ng kanyang parents, there is something about your morality. No? Tawag doon, distorted morality. You know? Kailangan mong balikan yan. No? Baka may, uh, may galit ka sa parents mo. Okay? So, ganun nun. Kaya, responsibility, obligasyon natin na tulungan yung parents natin na, habang tumatanda sila. Pero di sila humingi. Kung tutulungan ba sila o hindi. Hindi yan. Pero, tama na ta- tulungan natin sila. No? Uh, huwag tayong sumunod sa mga taong di nila tinutulungan yung mga ano nila, yung parents nila. Huwag tayong sumunod dun kasi distorted morality yun, tawag dun. Kung ano pang nakadapat na gawin natin para sa ating parents, gawin natin. Kasi, alam mo ba, konti na lang buhay nila. No? Gamay na lang ilang kinabuhi diri sa kalibutan, bay. Unya ihikaw pa gyud nimo. Ha? Ihikaw pa gyud nimo. Ayaw. Konti na lang yung buhay nila dito sa sa mundo. Happy? Yan, bay. Ha? Tandaan mo yan. Timan ina. Responsibility natin. Bye bye.